Pabubunutin ko lang dito kung sino lang ano. Yan, half face, yan. Magandang buhay mga idol. Mamimigay ulit tayo ng helmet. Maghahanap tayo ng mga riders. Tara mga idol, samahan nyo ako. Uh, mga idol, ganito gagawin natin. Meron tayong ginawa dito na pinrint na try again, tsaka congratulations. Kung sino makabunot ng congratulations, sa kanya yung dala nating helmet. Ayan, tiklopin na natin mga idol. Pabubunutin natin sila rito. Tingnan natin kung ilan sila, tsaka natin dagdagan nito. Let's go mga idol. Mag-iikot-ikot na po tayo mga idol. Maghahanap na tayo ng mga rider na nagpapahinga. Ito mga idol, oh, may dalawa. Uy, hindi lang pala dalawa mga idol, eh no. Dahil pala nila dun, oh, nag-aabang ng mga booking. Ah, ilan sila? two, four, six, eight, nine. Siyam sila. Kaya siyam ang gagawin natin. Tara mga idol, subukan na natin. Pabubunutin ko lang dito kung sino lang ano. Ayan, half face, yan. Ayan mga idol. Ayan. Ayan, ilan tayo? two, four, six, eight, ten. Nako, eleven. Kulang to, siyam to, dagdagan ko lang ha. Boss, palabunutan tayo. May, may dito kasi uh, nakalagay try again tsaka congratulations. Kung mabunot yung congratulations, syempre, sa kanya tong half face helmet. Okay. Ayan. Ilan kayo? Dumami na. two, four, six, eight, ten, twelve. two, four, six, eight, ten. Yan, twelve. Ayan. Sige sir, bunatan na. Wala nang pilihan dito. Wala nang lingo na. Basta, ano ha, bunot na lang ha. Ayan. Sige, sige. Walang ano sir. Yan.
Wala pa sila Ningning, si congratulations lang.
Wala, wala. Congratulations lang. Sige sir, isa dyan sa inyo. Congratulations. Sa kanya yung ano, helmet. <laughs> Sino kaya? <laughs>
Okay, okay, may helmet na ako. May...
Ayun! Si Kuya! Si Kuya! <laughs> Yan, siya nanalo. Yan, sir.
Hindi hirapan tumambay.
Sa inyo na tong helmet.
Okay.
Ay, ay, ano masabi mo, sir?
Tama natin.
<laughs>
Walang kadating-dating yung nanalo.
Tahimik eh, oh.
Kakadating nga lang eh.
Pagod pa sa biyahe?
Boss, maraming salamat. Chris MotoTrip, salamat sa helmet. May pambiyahe ulit.
Yun. Meron po. Salamat po sa inyo, ha. Diba, minsan dadaan uli ako dito. Alagdagan natin yan. Oy, thank you sa inyo, ha. Thank you, ha. Ayos, mga idol. Ah, napamigay na natin yung bit-bit natin na helmet doon sa mga nagpapahingang mga rider. Ang sarap talaga tignan sila na nagkakatuwaan. Tsaka ang sarap sa feeling na nakatulong tayo sa kanila. Sabi nga nung isa, ah, meron na raw siyang pang-angkas na na helmet. Di ba nakakatuwa? Marami pa tayong iikutan mga idol. Marami pa tayong pagbibigyan ng helmet. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat sa panonood. Please like, share, comment, and subscribe. God bless po sa inyong lahat. Ride safe. Magandang buhay!